Ayan, narinig niyo yan. It's either belt, bearing, ayan. Mga ganyang ingay, huwag ipagpa sa walang bahala. Kasi pag yan naputol, ayan, narinig niyo yan. It's either belt, bearing, ayan. Mga ganyang ingay, huwag ipagpa sa walang bahala. Kasi pag yan naputol, lalo-lalo na sa mga sasakyan nyo, siguradong may kalalagyan kayo, more than fifty thousand ang gagastusin nyo. Ayan, tumutunog na siya kasi one hundred thousand plus na. So, due na yan. So, punta tayo doon sa tropa natin. Medyo malayo nga lang. From south pa tayo, pero dadayuin natin to. Yan, dumating na ako dito kay Carbularyo, no? Uh, doon pa sila sa bahay nila naggagawa. So, okay na ako nito talaga sa may B P I Valenzuela, Dalandanan. Katabi lang yan. Search na lang, Carbularyo. Ayun. At naregla yung tricycle.
one hundred thousand eh.
Oo.
Ano,
Pero iba sinasagot nila ng one fifty, no?
delikado yun sir. Dito naman sa mga ano kasi wala traffic.
Oo. Hindi na. Nakita mo naman to dati pinalitan nyo, seventy-eight pa lang.
Ay sir, opo.
Wala lang oras ka.
Mahirap. Pwede naman yun, kaso mahirap patsambahan.
Oo. Tsaka ang ingay niya na sa ano, pag nag-uulan. Yun yung medyo nakakatakot eh.
Wala pang ano, oh.
Ha?
Malutong na.
Ah, malutong lang siya. Pero wala siyang ano.
Wala ibigay niya pa, ano pagka-original.
Ah, ganun?
Hindi nagkakalamat yan. Wala pa ako nabuksan na nagkalamat ka sa original.
Oo nga. Ay,
Kusang napuputol.
ay, oo nga. Si, pag yung, ano ba yun? Bra? Walang lamat. Malutong lang, malutong.
Oo, mga original talaga.
Original talaga ang okay.
At least wala kang pangamba.
Si, mahirap nagtipid ka eh. Eh, yan ako kasi baka nga maputol, tapos umingay na siya.
No?
Oo. Ah.
Maliliit pa, pero hindi pa siya ano.
Hindi pa siya gaya na iba na bitak talaga, no?
Oo, ayan, maliliit pa.
Hindi, maganda ng palitan para safety.
Safety. Okay pa yung pulo. Pag nakakabit po kasi siya, kung gradual na po yung ingay niya, maririnig nyo kahit nakakabit po.
Okay pa. Oo, oh, ay.
Kasi may bearing na lang po sa loob to eh. Ah.
Ah.
Kasi yung iba po, hindi ipapalit isang buo. seven K po kasi ito eh.
Oo.
seven K po ang edad. Kung okay pa po ang surface na siyasayara ng driver, ang ginagawa po, in-overall po namin. Kaya tanggalan po namin yung bearing, press out, press in ng bagong bearing. Okay na po.
Naku, di ko, di ko alam kung anong ginawa niyo dati dyan.
Mga ito po.
Yan ba yun?
Palitan na po. Hmm, bearing. Okay pa naman po.
Oo, sige. Okay pa rin?
Hmm, okay pa po.
Sige.
Okay pa, sabi ni Kuya. Ah, yung buong ulan, ulan ng ulan.
Hmm.
Pag umaga, yung ulan ng ulan, nakabiyahe na ako ng matagal, saka siya mawawala.
Kasi sir, yung pag umuulan dahil may air scoop kayo, maaaring tumutulo po sa drive belt.
Nababasa. Ah,
Ang drive belt po pag nabasa, matagal matuyo.
drive belt. Oh.
Matagal po matuyo.
fifteen minutes nga bago matuyo yun nung nag-uulan ng ulan.
Yung iba, ini-spray ng W D forty kasi pangit lumalagkit.
Hindi. So, nagpalit na rin kami ni Kuya ng tensioner.
Tensioner.
Okay.
Oo, yan. Sunset.
Buhos ang set. Ilang bakit yan nung sikip?
Maluwag pa nga.
Ha?
Medyo maluwag-luwag pa.
Installing.
Ano yan, kasi natutunan nila grasa.
Yan. Palit na kami nito. Tensioner bearing.
Ang grasa, pag natuyo, sir, magagasgas yung ano yan.
Palit mo na.
Magagasgas yun.
Ah, kaya kailangan pag nagpalit ka, sabay din siya.
Sabay din po.
Ah, okay.
Mas maganda kasi
Tensioner bearing. Palit.
kung babaklasin mo yun, na nine years mo baba, ay ano, five years mo babaklasin yan. Pag di mo pinalitan yan, paano kung
Ano kuya, alternator pulley okay pa?
Okay po.
Pero kung hindi ako nag-original nun sa option na rin, sira na siguro yan, no?
Maaari po. Mas mabilis po masira ang replacement kaysa original.
So, hindi tayo magpapalit niyan.
Hindi po. Okay ba po yun?
O, sige.
Kung titignan ko po yung record kung ulit kailan kayo ulit nagpalit.
Sigurado kayo. Na-unboxing pa to ni Kuya, may plastic pa to. Martins. Tsaka trusted ko kasi dito kala rin, kay Carbularyo. Pag urig parts, urig parts talaga. So, papalitan na rin namin ni Kuya ay ang, ano ko tag doon kaya?
Tension bearing.
Tensioner bearing. Kasi may movement na siya.
Ingay din.
Kung baka yan dahil kung ba't maingay sa umaga eh.
ano yung possible?
Hmm.
O, ito, original mo, may part number yan.
Part number po.
Rig. Wala, kailangan.
Ah, uh, manipis na manipis na po sa inyo.
Ah, oo nga, manipis lang oh. Tsaka parang ano na, parang madi, maki, oh, parang iba na kulay niya.
Sunog po. Oh, makita niyo po ilalim.
Okay. Ah, ito malalim na. Okay. Palit na rin kami niyan.
Ito pa eh. Pusin na natin, no?
Hmm.
Bago mag-break time.
May humming na kasi.
Ano tawag dyan, kuya?
Alternator, be- ah, ayun, tensioner bearing po pala.
Tensioner bearing.
Tensioner bearing din yan, sir.
Ah, pag may humming na siya, sira na.
Hmm. Narinig niyo po. Ingay po.
Cause na kasi yan, maingay na yan kasi tuyo na yung grasa sa lalim.
Oo.
So, siyempre magkakaskasan na ng gusto, babasa ka.
Parang yan yata yung pinalitan na seventy-eight thousand pa eh, no?
Hmm. Tension.
Ang drive belt yata yung medyo bago-bago lang natin na palitan.
Hmm. Kasi kung nababasa po ang drive belt, yung moisture na tubig, nababasa po ang bearing.
Oo, babasa talaga yan.
Mas mabilis po masira ang bearing pag nababasa.
Sige.
Na nawarak eh.
Parang nga.
Marinig niyo, sir.
Oo nga, ayan, narinig. Para may kaskasan, no?
Hmm.
Nagkakaskas siya.
Grinding noise.
Oo.
Ano pa?
Ayan yung bago. <clears throat> Ano yung brand niya? N S K?
Ah, let's go. Pati po dito.
Ah, N S K din ba yan? Naka-sealed, no? Naka-sealed talaga. Nice. At ang legit.
Hindi po yung kahon lang yung original. <laughs> Iba kahon lang original.
<laughs> Ako lang.
<laughs> Iba.
Pag, tas pagbukas wala ng plastic, no? O, ito, wala. Okay.
Sa kanila lang sa akin.
Ito ano yun eh. Auto. Auto ba? Ah, kaya mo na aircon.
Kasi hindi nyo pa nakabit yung cover. May initan kayo dyan.
Iba pala ito. Kaya, ingay oh.
Ayan, no? After carbularyo, napagawa ko na yung belt. Lahat, issue, belt, drive belt, tension, bearings, lahat. Start natin. Wala na siyang kaingay-ingay. Smooth. Thank you, Carbularyo.